Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay Abay Hawa. Isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Sa lahat po ng inaabot ng pangangaral ng munting channel na ito sa iba't ibang panig ng buong mundo, maging dito sa atin sa buong Pilipinas. Uh, isang magandang umaga po sa bawat isa. Ngayon po ay uh, March six, twenty twenty-five, ganap na po ang alas nuwebe uno ng umaga dito sa atin sa buong Pilipinas. Magandang hapon po sa, ah, magandang umaga po sa lahat ng ating mga uh, kapatiran sa iba't ibang panig ng buong mundo. At ganoon din po sa lahat po ng mga manonood sa umaga po ito. Dito po tayo sa F B Live o Facebook Live <clears throat> sa umagang ito. Ngayon po ay araw ng linggo, ano? Uh, ang ating pong paksa sa uh, araw na ito ay hinggil po doon sa Unang Hari eight twenty-nine. No? At akin pong babasahin, uh, huwag niyong iwaglit sa inyong paningin araw-gabi ang templong ito, yamang kayo ang may sabi na ang pangalan ninyo'y mamamalagi rito. Sa gayon, maririnig ninyo ang bawat dalangin ng inyong alipin tuwing manalangin, mananalangin sa lugar na ito. Bakit ito po ang uh, naging paksa natin sa araw na ito, no, sa umagang ito? At uh, meron ho ko iparirinig sa inyo, uh, hinggil po dyan sa bagay na yan, na kinuha po ito ng isang founder ng reliyon. Yun pong nakikita natin na every Sunday na pagtitipon, uh, mapakatoliko ka, I N C ka, A D B ka, o born again ka, tuwing linggo yan. Ngayon, linggo, di ba? O makikita natin, kanya-kanyang uh, abala ang bawat relihiyon, ang kanyang bawat sekta, kay Baptist ka, uh, Adventist ka, o Jehovah's Witnesses ka. Uh, meron kanya-kanya silang araw, no? Halimbawa, sa mga Muslim, uh, Biyernes. Biyernes ho sila nagkakatipon, puwera pa yung limang beses na pananalangin, ano? So sa mga Muslim, Biyernes ang kanilang araw, ayon sa kanilang propeta Muhammad.
And then sa Seventh-day Adventist naman ay Sabado naman, ano ho. Ayan. So meron kanya-kanya, meron ding templo, ano, merong meron ding kanyang sambahan. So ang Seventh-day Adventist meron din. Oo, ang Jehovah's Witnesses naman, uh, Linggo, kung, mag, uh, kung magtipon yung mga yan. So ibig sabihin, kalimitan puro Linggo, Katoliko, Linggo, no. Saan galing? Saan galing yung kanilang araw ng pagkakatipon at bakit may kanya-kanyang sambahan? Ano? Bakit may kanya-kanyang sambahan? Simbahan, kapilya, katulad ng Iglesia ni Cristo. Uh, A D D naman, meron silang mga sa, sambahan din ang tawag ko eh. Uh, pinagkakatipunan, ano? So, sa madalit sabi, ano ba ito? Uh, talaga bang utos? O iniaral ba talaga ni Abay Yahawa? No. Uh, ipaalala ko lang po ha, maikli lang po itong ating uh, gagawing pagtalakay. Meron po tayong dalawampu't limang minuto lamang. Ano? <clears throat> So sana uh, yung ating pakinig ay buksan po natin. Ano ho? Uh, mahalaga ho ito mga kapatid. At sa lahat po ng aabutin ng pangangaral na ito. Naitanong ba natin sa ating mga sarili, lalo na doon sa mga reliyon, bakit ba ako nagsisimba every Sunday? Bakit ba ako pumupunta sa mosque every Friday? At bakit ba ako sumisimba sa Seventh-day Adventist tuwing Sabado? Ano ang dahilan? Ano ang layunin? Pagkakatipon? Meron ba talagang iniutos sa banal na kasulatan? Ito ang nangyari na ito, itong paksa natin na ito, doon sa uh, uh, yun hong templo ni Solomon. Kasi si Solomon ho ang may sabi dito eh, dito sa unang hari, ano ho. Pakatandaan natin, itong templo ni Solomon, ang unang templo sa Jerusalem, ano ho. So, ito ho ay, uh, sabi nga ho, uh, ayon sa banal na kasulatan, yung unang templo sa Jerusalem na itinayo ni Solomon sa nagkakaisang kaharian sa Israel, ng Israel noong mga nine fifty-seven B C E, before Christian era ang ano nila, ano. Ito ay winasak ng Imperyong Neo-Babylonio noong five eighty-seven ah, o five eighty-six B C E ni Nabucodonosor the Second sa pagkubkob sa Jerusalem noong five eighty-seven B C E. Ibig sabihin, hindi, hindi ito uh, umabot dun sa unang siglo, ano. So, maliwanag ho, ah, maliwanag na ito'y nawasak noong nine fifty-seven before. Oh, oh, yung sinasabi nilang C E o Christian era, before ha, bago. O bakit ko binibigyan ho yun ng diin?
Kasi ho, tingnan ninyo ho itong aking babasahin dito sa Unang Hari. Sabi niya, ah, panalangin ni Solomon doon sa eight twenty-two ng Unang Hari. Pagkatapos ito sa harapan pa rin ng buong bayan, tumayo si Solomon sa harap ng altar. Itinaas niya ang mga kamay at nanalangin ng ganito: YAHAWAH, Diyos ng Israel, sa langit at sa lupa, walang ibang Diyos na tulad ninyo. Tapat kayo sa inyong mga pangako, sa inyong mga alipin. Wagas ang pag-ibig na ipinadarama ninyo sa kanila habang sila'y nanatiling tapat sa inyo. Tinupad ninyo ang inyong pangako sa aking amang si David. Ang ipinangako ninyo noon ay tinupad niya ninyo ngayon. Kasi si David nagmungkahi na ipagtatayo siya ng isang templo. Subalit punong-puno ng dugo ang kamay ni David kaya hindi pumayag si YAHAWAH. Kaya nangyari si Solomon ang pinayagan niya. Ano? twenty-five. Kaya nga YAHAWAH, ipagpatuloy ninyong tuparin ang inyong pangako kay David na sa habang panahon ay magmumula sa kanyang angkan ang maghahari sa Israel kung sila'y mananatiling tapat sa inyo. Kung siya ay mananatiling tapat sa inyo gaya ng ginawa niya. Pagtibayin ninyo, O Diyos ng Israel, ang mga pangakong binitawan ninyo sa aking amang si David na inyong alipin. Maaari bang manirahan sa lupa ang Diyos? Tinatanong niya, maaari bang manirahan kung ang langit, ang kataas-taasang langit, ay di sapat na maging tahanan ninyo, ito pa kayang hamak na templo na aking itinayo? Gayunman, ito ho yung kinote nitong aking iparirinig sa inyo. Gayunman, pakinggan ninyo ang dalangin at pagsamo ng inyong alipin, o YAHAWAH, aking Diyos. Dinggin ninyo sa araw na ito ang panawagan ng inyong alipin. Huwag niyong iwaglit sa inyong paningin araw-gabi ang templong ito, yung tinayo niya. Yamang kayo ang may sabi na ang pangalan ninyo'y mamamalagi rito. Sa gayon, maririnig ninyo ang bawat dalangin ng inyong alipin tuwing mananalangin sa lugar na ito. Ito yung iparirinig ko sa inyo.
Sa lahat ng oras na gusto ninyong pumasok sa gusaling sambahan para magsagawa ng inyong panalangin, ng inyong pagpapanata, hindi po masama yun. Sapagkat dito unang nakatutok ang paningin, ang pandinig ng ating Panginoong Diyos para sa ating mga panalangin. Sa lahat ng oras na gusto ninyong pumasok sa gusaling sambahan para magsagawa ng inyong panalangin, ng inyong pagpapanata, hindi po masama yun.
Ulitin ko lang ho.
Sapagkat dito unang nakatutok ang paningin, ang pandinig ng ating Panginoong Diyos.
Nakatutok daw ho yung paningin at pandinig ng Panginoong Diyos. So parang kinuha niya yung Unang Hari eight, ano? Kasi halos na andun ho eh. Tingnan ninyo, babasahin ko lang.
Uh, gayon, gayon man, pakinggan ninyo ang dalangin at pagsamo ng iyong alipin, o YAHAWAH, aking Diyos. Dinggin ninyo sa araw na ito ang panawagan ng inyong alipin. Huwag niyong iwaglit sa, sa, sa inyong paningin araw-gabi ang templong ito. Yaman kayo ang may sabi na ang pangalan ninyo'y mamamalagi rito. Sa gayon, maririnig ninyo ang bawat dalangin ng inyong alipin tuwing mananalangin sa lugar na ito. So, ibig sabihin, hindi lamang pala isa, ano, kung bakit nagsipagtayo ng mga templo, katedral, ng kapilya, yung maraming mga relihiyon. Siguro ho, dahil doon sa templong ipinagawa ni Solomon. Ang napakabigat ho ay noong mangyari, dyan din ho, sa unang hari, sa nuwebe naman. Doon sa nuwebe, ayan, sabi ho dito, para mas makita ho natin, unang hari nuwebe sais, uh, sa uno na ho, nang matapos ni Solomon ang pagtatayo ng templo ng Panginoon at ng kanyang palasyo, at iba pa'y binalak niyang gawin, nagpakita muli ang Panginoon sa kanya tulad ng ginawa niya noon sa Gibeon. Sinabi sa kanya ng Panginoon, narinig ko ang panalangin at kahilingan mo sa akin, ang templong ipinatayo mo ang pinili kong lugar kung saan ako pararangalan magpakailanman. Palagi ko itong babantayan at iingatan. At ikaw, kung mamumuhay kang tapat at matuwid sa aking harapan, katulad ng iyong ama na si David, at kung gagawin mo ang lahat ng ipinagagawa ko sa iyo, at tutuparin ang aking mga tuntunin at mga utos, paghahariin ko, hahariin ko sa Israel ang iyong mga, ang iyong mga angkan magpakailanman. Ipinangako ito sa iyo, ko ito sa iyong amang na si David, nang sabihin ko sa kanya, laging magmumula sa angkan mo ang maghahari sa Israel. Pero, ito ho, <clears throat> ito ho yung parang tipan, ano? Sabi niya, pero kung tatalikod kayo o ang inyong mga angkan sa akin at hindi susunod sa aking mga utos at mga tuntunin na ibinigay ko sa inyo, at kung maglilingkod at sasamba kayo sa ibang mga Diyos, paaalisin ko kayo sa lupain ibinigay ko sa inyo, at ito, itatakwil ko ang templong ito na hinirang kong lugar kung saan pararangalan ang aking pangalan. Pagkatapos kukutyain at pagtatawanan ng lahat ng tao ang Israel. At kahit maganda at tanyag ang templong ito, sisirain ko ito Magugulat at mamamangha ang lahat ng dumaraan dito at painsultong sasabihin, bakit ginawa ito ng Panginoon sa lupain at templong ito? Sasagot ang iba, dahil itinakwil nila ang Panginoon na kanilang Diyos na naglabas sa kanilang mga ninuno sa Ehipto at naglingkod sila at sumamba sa ibang mga Diyos. Yan ang dahilan kung bakit pinadalan sila ng Panginoon ng mga kapahamakan. Nakuha po ba ninyo, mga kapatid? Ibig sabihin, kung nasira na yung templo na ginawa ni Solomon, maliwanag ho, bakit ginagamit pa ng marami o noong mga founder na kaya sila nagtayo ng mga templo o ginaya si Solomon? Eh, winasak na nga ho yan eh. Ah, winasak ho yan eh. <laughs> Bakit anong dahilan? Ang dahilan kaya winasak niya, sabi niya, kahit maganda at tanyag ang templong ito, sisirain ko ito. Magugulat, mamamangha ang lahat ng dumaraan dito at painsultong sasabihin, bakit ginawa ito ng Panginoon sa lupain at templong ito? Sasagot ang iba, dahil itinakwil nila ang Panginoon na kanilang Diyos na naglabas sa kanilang mga ninuno sa Ehipto at naglingkod sila at sumamba sa ibang mga Diyos. Yan ang dahilan kung bakit pinadalan sila ng Panginoon ng mga kapahamakan. So, gaya-gaya system ang nangyari. Una, sino ang nag-utos uh, na magpatayo ang I N C ng kapilya? Sino ang nag-utos na magpatayo ang mga Muslim ng moske? Sino ang nag-utos sa mga Katoliko na magpatayo ng mga katedral at simbahan? Sino ang nag-utos sa mga A D V, Seventh-day Adventist, Jehovah's Witness, ng Kingdom Hall oh, para magpatayo? Sino? Si Yahweh ba? Hindi. Pinagiba nga niya yung templo ni Solomon, pati ho yung ikalawang templo ni Herodes na ipinagawa rin ho. Oh, tingnan ninyo ha. <clears throat> Yung ikalawang templo ah, na tinawag na templo ni Herodes ay isang templo na sa Jerusalem na isang muling pagtatayo sa templo sa lugar ng dating kinatatayuan ng templo ni Solomon na umiral mula five sixteen B C E, seventy C E. You know, yung seventy A D. Ang ikalawang templo ay winasak ng mga Romano noong seventy C E sa unang digmaang Hudyo-Romano. Ibig sabihin lamang, yung palang mga pagtatayo ng mga simbahan, kapilya, moske, katedral, o anumang istruktura, wala naman palang pahintulot si Abayawa.
Di ba? Wala eh. So, meron bang kabuluhan ang ginagawa ng pagsisimba, pagsamba, pagpunta o ng mga iba't ibang Kristiyano, Katoliko sa kanilang mga sambahan? Wala. Maaaring marami ang mag, uh, sabi nga ho ay uh, magsalita laban dito sa ating ginagawang pangaral. Wala ho tayong magagawa. Uh, atin hong ipinangangaral kung ano yung katotohanan. Bakit? Kasi ho, si Esteban mismo nung unang siglo, ang sabi niya, sa siyete kuwarenta y sais ng gawa, kinalugdan ng Diyos si David at humingi ito ng pahintulot na magtayo ng tahanan para sa Diyos ng Israel. Ngunit si Solomon na ang nagtayo ng tahanan iyon. Gayunman, ang kataas-taasang Diyos ay hindi naninirahan sa mga bahay na ginawa ng tao, sabi nga ng propeta. kuwarenta y nuwebe, ang langit ang aking trono, sabi ng Panginoon, at ang lupa ang aking tungtungan. Anong uri ng bahay ang itatayo niyo para sa akin? O anong lugar ang pagpapahingahan ko? Hindi ba't ako ang gumawa ng lahat ng ito? Napakatigas ng ulo ninyo, ang mga puso at tainga ninyo'y pawang parang mga sa mga pagano, yung mga Hentilo. Kung anong ginagawa ng inyong mga ninuno, yun din ang ginawa ninyo ngayon. Lagi ninyong nilalabanan ng Espiritu Santo. singkwenta y dos. Sinong propeta ang hindi inusig ng inyong mga ninuno? Pinatay nila ang mga nagpapahayag tungkol sa pagparito ng matuwid na lingkod na sa inyo, namang ipinagkanulo at ipinapatay. Tumanggap kayo ng kautosang ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ng mga anghel, ngunit hindi naman ninyo ito sinunod. Ganyan o ang nangyari sa buong mundo. So yung nakikita ho natin ngayon na mga templo, katedral, mosque, ay bunga lamang nung kanilang mga sarili. Wala hong pahintulot si Aba Yahawa na magtayo ang bawat isa. Ilang bilyon o ang tao, ilang bilyon ang mga relihiyon. Ni isa ho, walang maliligtas dyan sa mga yan. Bakit? Eh, hindi naman pala iniutos ni Aba Yahawa na sila ay magtayo na katulad ng mungkahi ni David. Diba? Oo. So sabi nga niya, sa atin, sa panahon natin, tayo na yung templo eh. Hindi natin kailangan ng mga templo, ang magagarang mga building o anumang istruktura para, para uh, si Aba Yahawa ay naroon. Mismong nasa atin na ho. Kasi tayo ang ginawang templo.
Hindi ho yung mga uh, kapilya, simbahan, moske, oh, katedral, hindi ho yan. So, ibig sabihin lamang, yan ho'y aral, utos ng tao. Kaya nga ang isang uh, masasabi natin na bakit sila nagpatayo, isa lang ang dahilan, dahil sa pera. Para malikom ang pera ng bawat miyembro sa simbahan. Di ba? Pero yung sasabihin mo, mananalangin ka, pupunta ka doon. Kaya tingnan ninyo, uulitin ko lang at iparinig siya.
Sa lahat ng oras na gusto ninyong pumasok sa gusali sambahan para magsagawa ng inyong panalangin, ng inyong pagpapanata, hindi po masama yun. Sapagkat dito unang nakatutok ang paningin, ang pandinig ng ating Panginoong Diyos.
<laughs> Eh, nagiba yung templo ni Solomon. Pagkatapos ho yung uh, sinasabi nga ho, ano, uh, nagiba yung templo ni Solomon, uh, ipinatayo ni Herodes, nagiba rin, pinagiba rin. Bakit? Anong dahilan? Bakit niya ipinagiba yan? Ah? <clears throat> Uh, Sabi niya, pagkatapos wasakin ng imperyong Neo-Babylonia ang templo ni Solomon noong five eighty-seven B C E, ito'y muling itinayo sa utas ng da- na, ni Dakilang Ciro ng imperyong Akam- Achaemenida na pinayagan ng mga Hudyong ipinatapon ni Nabucodonosor na makabalik sa Jerusalem. Ito'y simula ng panahon ikalawang templo sa kasaysayan ng Hudaismo. Ang ikalawang templo sa Jerusalem at ang lungsod ng Jerusalem ay winasak ng Imperyong Romano noong seventy C E na tinatawag na Dakilang Babylonia sa Aklat ng Pahayag bilang ang bagong Imperyong Neo-Babylonia na winasak sa templo ni Solomon, na wumasak sa templo ni Solomon at Jerusalem noong five eighty-seven five eighty-six B C E. Ayon sa Ebanghelyo ni Marcos trese, Ebanghelyo ni Mateo twenty-four, Ebanghelyo ni Lucas twenty-one, na ang mga hulang inilagay sa bibig ni Yahawashai ng mga kalaunay may akda ng mga ebanghelyong ito. Ang dahilan ng pagkawasak ay dahil sa pagtakwil ng mga Hudyo kay Yahawashai bilang isang Misayas ng Hudaismo. Matindi. Kaya pala ho winasak yung uh, templo na ginawa ni Herodes. So, ibig sabihin lamang, kung hindi na pumayag si Aba Yahawa, ah, kasi yung pagtatayo ni Herodes, hindi na naman, hindi naman pinayagan ni Aba Yahawa, winasak pa rin yan. So, lahat, templo ni Solomon, templo ni Herodes, winasak ni Aba Yahawa. Anong dahilan?
O, sa dahilan na hindi na siya tumatahan doon sa templo. At yung kanyang paningin, wala na ho doon. Yung kanyang tenga, wala na ho doon. Di ba? Nung magkasala si, Lo, si Solomon, o, yung tipan, ah, wala. Wala na. So, yun, maliwanag ko mga kapatid. Kaya lahat ho ng mga tinatawag na mga Kristiyano, Katoliko, Muslim, o anumang reliyon, o katawagan sa kanila, ano, o Hudaismo. Kasi ang mga, ang mga Hudyo, meron ding templo eh. Di ba? O. Ibig sabihin, kung hindi na siya tumatahan, hindi na nakatingin ang kanyang mga mata dyan sa mga templo na yan. Ah, yung sinasabi ni Pablo doon sa unang Korinto. Ano ba ang sinasabi niya? Hindi ba sabi niya doon sa kanyang mga uh, alagad, sabi niya, tres at sixteen, hindi ba ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos nananahan sa inyo? So wala na doon sa mga building. Wala, wala na ho doon sa mga sa mga katedral, moske. Di ba? Oh. Second Corinthians six sixteen, anong pakikipagkaisa meron ng templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan? Sapagkat tayo'y templo ng Diyos na buhay. Gaya ng sabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila. Saan? Sa templo? Hindi ah, mananahan ako sa kanila. Kanino? May tinutukoy eh. Sa kanila. Hindi ba yan yung mga banal? Hindi ba kaninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Wala na ho dun sa mga building. Wala na yung kanyang pakinig. Wala na yung kanyang mata. O, sapagkat tayo'y templo ng Diyos na buhay, gaya ng sabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila at lalakad ako sa kanila at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Pwede ba niya tawagin aking bayan ang simbahan? Pwede ba niyang tawagin aking bayan ang mga katedral? Pwede ba niyang tawagin aking bayan ang mga uh, moske? Hindi ho eh. <laughs> So maliwanag na mga kapatid. So doon pa lamang ay uh, ipinakikita na ni Abe Yahawa dito sa ating ginawang uh, pagtalakay hinggil po dyan, no? Sa aking ipinakinig sa inyo, isang, isang founder yan ng isang napakalaking reliyon dito sa atin sa Pilipinas. Hindi lamang dito sa atin sa Pilipinas, maging sa iba't ibang bansa, no? So maliwanag po yan mga kapatid, hindi natin kailangan na pumunta sa mga simbahan. Nung una, maaaring hindi, hindi natin matanggap po yan kasi nasanay tayo na tuwing linggo pupunta tayo sa simbahan, pupunta tayo sa mosque o kung ikaw ay isang Muslim, pupunta ka sa isang uh, uh, Kingdom Hall kung ikaw ay saksi ni Jehovah, di ba? O isa kang Mormons, pupunta ka doon sa templo nila. Di ba? Kung ikaw ay isang Mormon. So, maliwanag mga kapatid, oh, na yan ay, uh, ayun po,
Sa lahat ng oras na gusto niyo.
time check na po ako. <laughs> So, maliwanag, sana ho, ay nabigyan ho natin o ng kaliwanagan itong ating paksa. At sa lahat po ng makakarinig, oh, sa lahat po ng makakarinig at manonood dito po sa ating ginawang pagtalakay. Ayun. Uh, Sister Gina Macar, Carlo Roll, Sister Chris de la Cosquin, Brad Sam Rotoni, magandang umaga, Carlo Roll, Sister Shirley Reverisa, magandang umaga, Brad Jesse Juarez, uh, Brad Sam Rotoni, Sister Chris de la Cruz Kim, Melchor Pasis, Miliana Umali, Sister Loren uh, Paulan Fernandez, uh, Brad Edmundo Umali, Sister Christina Juarez, Fortunato Juarez, Melchor Pasis, Brad Fernando Pronebo Abellera, uh, Brad Jesse Juarez, hanggang ngayon bro, nasa lumang tipan pa rin ang sinusunod nilang kautusan sa lumang tipan kasi ang utos ang Diyos sa mga Israelita na nagtayo ng templo, pero nagbago ito sa bagong tipan. Yung konsepto na templo ay hindi na partikular na gusali kundi uh, is, kundi sa espiritu na sa katotohanan. four twenty-one twenty-four ng one. Tama, tama bro. Uh, ayun. Uh, Brad Sam Rotoni. O, sana nabasa ko lahat ha, yung ating mga kapatid. Uh, Juliet Umali. Ayun. Uh, sana naging isang makabuluhan ang ating pong naging uh, pangangaral sa linggong ito. Ano? Uh, nabigyan natin ng isang, nabigyan tayo ng isang malalim uh, na karunungan, kaalaman. Kasi marami ho, marami ho kasi na nagsisimba, hindi naiintindihan na ano ba ang ginagawa niya, ano, ano ba ang pinupuntahan niya doon sa simbahan. Kung pananalangin lang, pwede ka na sa bahay. Di ba? Kung pananalangin lang. Oh. Kaso nga, nasanay ho ang tao, kasi nga sa hindi nila pagkaalam. No. Ayun, maraming maraming pong salamat. Maraming salamat sa lahat ng aabuti ng pangangaral na ito at sa lahat po ng makikinig. Ah, ah, maraming salamat. Pati ganun din sa mga kapatid na magsishare. Oh. Maraming maraming pong salamat. At loobin ni Aba Yahawa na magbukas yan ng uh, pag-unawa sa umagang ito. Hinggil po dito sa ating tinalakay. Ano? Muli maraming salamat. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Pagpapala ni Aba Yahawa ay siyang mahayag sa bawat isa. Sa iisang Diyos na ating tagapagligtas sa pangalan Ni Abe Yahawa, sumakanya nawa ang kalwalhatian, ang karangalan, ang paghahari at ang kapangyarihan sa kauna-unahang panahon at ngayon at magpakailanman. Siya nawa. Muli po, maraming maraming salamat. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ah, Sister Lori Calderon, magandang umaga po.